Ate!
Inday? Si Sandra.
Ah! You remember this house, Roxanne? Hmm? It's beautiful, no? It's so hot here.
Roxanne?
Naku, dali! Welcome, sir! Welcome!
Ay! Ano, kumusta kayo rito?
Naku, si Roxanne, ang laki-laki na, oh!
<laughs> Sige, baba niyo na lahat yan.
Naku, ang dami-daming dala. Naku, ang gaganda ng mga bata.
Ah, Inday.
Opo, sir.
Ayusin mo yung kwarto ng Ma'am Helen mo, ha?
Opo, naayos ko na po. Ayusin ko ulit. Ma'am, halika kayo.
Ah, halika, samahan kita sa kusina.
Jim, I'll just look around.
Sure.
Mama, hintayin niyo ko, ho.
Ah, sige.
Sandra?
Ate!
Inday? Si Sandra.
Ah! You remember this house, Roxanne? Hmm? It's beautiful, no? It's so hot here.
Roxanne?
Tita Helen, who is she?
Roxanne, hindi mo na ba ako nakikilala? Ako si... Nasaan ang kapatid mo, si Sandra? Nasaan si Sandra, ha? Nasaan si Sandra, please? Si Sandra? <laughs> Anak ko. <laughs> Sandra, ang laki-laki mo na. Kiss naman sa mami, oh.
Ayoko sa'yo!
Alam kong hindi mo na ako makilala. Matagal na tayo hindi nagkita. Hindi mo na matatandaan ang mami. Pero, Sandra, come on.
Helen, akyat mo sa kwarto mo.
Sige naman, please.
Dali na.
Jim, teka muna.
Nobody. She's crazy.
No, Sandra! Teka muna, Jim. Anak ko yan.
Shut up!
Anak ko yan.
Halika!
Bakit ba?
Usap tayo rito.
Hindi! Bakit ba nilalayo mo sa akin ang anak ko? Hindi ako papayag! Wala sa mga papeles na pinirmahan ko na ihihiwalay mo sa akin si Sandra.
Jim, alis na muna ako.
Sige, thank you.
Pag-usapan yung mahusay yan, ha? Sige, Christy.
I'll see you at the office tomorrow.
Okay.
Kanina pa naghihintay ang taxi.
Babalik ako rito, Jim.
Forget it! Umalis ka na rito, di ba?
Dahil wala kayo. Pero hindi ko isinusuko ang karapatan ko sa bata.
Christy, gusto mo bang isa-isahin ko sa'yo uli? Nung pumirma ka, sumuko ka na.
Padalawin mo ako rito, Jim. Ngayon ako muling nakikiusap sa'yo. Payagan mo akong pumunta rito.
Umalis ka na. Tuloy!
Jim? Jim? Ready na kami.
Oo, sandali lang.
Siya pala.
Siya ang pinatay ni Christy. Napakabait nito si Miting. Hindi ko siya makakalimutan.
Dahil ba sa hindi mo makalimutan ang kasalanan na gawa mo sa kanya?
Helen, I love her so much.
I'm sorry. I didn't mean to. Lalakad na ba tayo?
Yeah.